Yun, magandang araw mga kagala. Ah, dito tayo sa Yam ah, Appliances Center. Dito lang ulit sa may Quiapo. Maingay lang dito. Pero tara, pupuntahan natin. Tatawid tayo sa kabila. Yan, dito. Silipin natin. Nagpaalam tayo kay Buntiklit para makapag-vlog dito. Yan, simulan natin dito sa may
One nap later.
gilid. Ah, mayroon sila dito ng ano, ah, six thousand na D B audio. Ah, one thousand eight hundred watts. Ayan. Tapos dito naman, ah, D B. Ah, five thousand four hundred. Tapos dito, three thousand seven hundred. Yung four five. Ito, oh, maganda. Ito, dalawang speaker, dalawa din to. Ito, dalawa din. Tapos ito yung, yung castle. Yan, oh. two eight. Tatlong speaker yung nakasama nyo. Tapos may mga ilaw na din yan. Tapos ito naman yung concert. Mayroon siya kasamang mic. Remote na rin. Ah, four thousand two hundred. Tapos dito meron namang one eight na wireless speaker din. Oh. Mayroon siyang, ah, remote. At saka may speaker. Ayan din yung mic. Tapos may U S B, S D. Yeah. May Bluetooth to, so yan, oh. May battery. So three hundred, three thousand milliampere yung kanyang battery niya. Ah, ito ay eight point five. Tapos may twelve naman dito. Yan, maganda rin to. Wireless microphone. two three, mayroon siyang ilaw. Yan, ito bili na oh, bago. Ayan. Dito mga kagala, mayroon nang bumili. Ayan, katulad nito oh. two thousand lang oh. Tapos two two. Mayroon ding one three, one one. Ito one one. one one din. Ito may mic. Ewan ko kasama to. Ah, sample lang ata to. Dito, three thousand four hundred. Dalawa. Yan, dalawa na yung mic oh. Yan, nilagyan na ng ano para hindi tatalsik yung ano no. three thousand, may volume, mic. Tapos ito one eight, dalawang speaker oh. Ito dalawa din ng dalawang microphone, may remote. Wireless na din ito. Ito two eight. Isang microphone lang ata itong kasama nito. Ayan.
Power on.
Tapos ito one eight. Oh. Ito microphone wireless one thousand five hundred.
Tapos dito naman, eight point five inches. eight hundred lang, mura na oh. Tapos three thousand, oh, maganda oh. Ito. Ayan, may ilaw na rin oh. Tapos dito tayo sa may bandang gilid, meron dito sila na display din. Ay, ito. Ah, five, five four. Ah, D B Audio. Meron din five five, malaki yung speaker yan. Di fifteen na ata yan. one thousand five hundred. Yan, fifteen inches. Tapos ito naman twelve, four thousand one hundred. Yan. May mic, dalawang, ay isa lang. Tapos yung guitar meron din. Volume, tapos yung S D meron. Kompleto. Ito naman yung two six, oh. Dalawang speaker din. Ayan. Home Vision. Ayan, may T V sa taas, oh, three thousand six hundred. Ayan, may ilaw din. eight inches, ito six point five, three fifty watts. Ito five fifty watts. Tapos kung gusto niyo yung T V, meron silang T V dito sa taas. Ah, smart, smart T V na ba? Oh, ah, L E D. Ayan, sa taas, oh. Ah, four thousand one hundred. Tapos may four six din sila. Ah, thirty-two, thirty-two din. five one, may five five. Ayan, ang maganda smart T V, yung five five. Sa taas. Pasok tayo dito sa loob. Tapos, ito, mix, ah, mixer, amplifier, two thousand five hundred. Oh, ah, E B, two seventy plus. Ayan, dalawang microphone, ah. Tapos ito naman speaker, eh, magandang tunog ito mga bossing ito. Magandang tunog to, five five, oh, dalawa na ata to. Tapos yung mga maliliit na microphone, meron si, ay na ano, na speaker, meron sila dito. Katulad nito, two hundred fifty lang. Silipin na natin ng T V dito. Medyo sa gilid lang tayo. Ay, padala si madam. Sige, madam. Ayun, may mga smart T V nila sa taas. Oh. Aston. Ah, eight four, ten six, seven two. Kung gusto nyong malili-, maliit, meron dito, two fifty. Ay, two five. twenty-two yung laki niya. Yan, two thousand five hundred. Grabe, barato lang kayo. Tapos, two nine. Meron din silang two nine. Kobe.
Maganda siya. twenty-two L E D. Ayun. Ayan, maganda siya. two five lang oh. Marato lang oh. twenty-two inches. Tapos mayroon ding two nine. twenty-six. Oh, ayan, dadaan si madam. Ayan, dito. Papasok na tayo dito. Bala na. Oh, meron din silang amplifier dito. Itong, ito ano, uh, sound, tapos itong T V, uh, two nine, tapos yung mga platinum, um, Reyna, yung model five eight, tapos mayroon namang three three, mayroong three five. Ayun. Tapos yung mga mic nila, kung gusto nyo, magaganda. Ayun, no. May one four, one two, depende sa klase. Tapos mayroon sila din mga rice cooker. Ayun, oh, maganda. Uh, thirteen thousand five hundred. Melody. Melody Wireless. Wow, Fiesta, maganda pala yun. thirteen thousand. Ayun, gusto nyo mga radyo, mayroon sila, oh. Ah, five hundred, seven hundred F M, A M. Ayan, mahilig pa kayo sa mga drama. Tapos mayroon silang T V Plus. Ito, mura lang yung T V nila. Yung twenty-four to seven. Itong Kobe, maganda tong Kobe, oh. Ito, hindi ko alam kung anong model to. twenty-two. Ito, maganda, oh. Mura lang ata to. Anong, hindi ko alam. two five lang, oh. Ito, maganda, oh. Bossing, magkano yan, bossing? Ito ba yon? Toto? Ah, Toto. Anong brand yan? Kobe. Ah, maganda yung Kobe. Ayos yan. Ay, maganda, oh. Toto lang, oh. Ito, ayaw nyo. Malaki-laki. Ito, oh. Maganda, oh. Tapos ito, yung maganda, pwede ba bibila ng bracket yan. Maganda na yan. Ayun, maganda. Tipid sa kuryente, maliit lang eh. Yan dito. Maliit lang. Tapos dito, ito maganda din to.
Hindi kasi pa kaya.
Ito maganda-ganda din to, malaki-laki.
Oo, matangkad yung isa.
Wide kasi yan. twenty-two inches siya mahaba. Ito naman, square type.
Ito maganda, oh, square type. Maganda yung ano niya, linaw.
Bracket.
Yan dito mga kagala. Yung T V nila mura lang oh. Kobe yung brand ah. Mayroon silang two nine, two seven, two five, two two. Meron ding dalawang libo. Pero mas maganda ito, mas malaki yung screen niya.
Alin kuya? Eto na, kuya.
Ayan, mas maganda.
Eto na. Pantay na yun. Ako din kasi ito yung nagustuhan ko. Kasi ito, nakikita mo na siya malaki kasi pa.
Yan, lalabas muna tayo para makapasok yung iba.
Ayan, kuya, fifty.
Yan, dito lang mga kagala, no. May bumili na, may oh. May kasama pang bracket. Hindi ko pala kung magkano yan. Yan dito mga kagala. Ah, pumasok, ay sorry. Pumasok tayo sa loob kanina. Pinakita natin yung T V. Ah, depende sa klase kung magkano. Merong four one. At saka dito, maraming namimili dito.
Hey, sound check, hello.
Yan, dito lang yan sa Yam Appliances. Lagi natin to pinupuntahan. Yan, katulad nito. Yan. Yan, pakita natin yung mga price dito kanina.
Hey, mic one, mic two, hello, sound check. Hey, mic one.
Ay, sorry. May nag may nagba-vlog dito.
Hey, hey, hey.
Yan. Yung mga presyo kanina. Pagpipilian. Tapos yan. one thousand, ah, yung mahaba. Ah, one six, maganda oh, ten inches. Malakas yan. Dito lang. Tapos yung ito. Kasama pa palang microphone yan, no? Yan, tingnan natin kung gaano sa kalakas. Ito, microphone kasama niya. Yan. J B L. Magkano ang ganyan, madam? Pre, mic wire. May wire lang siya, no? G B Audio. Ayos, maganda. Yan, dito lang mga kagala. Ah, siyempre, Jollibee, Evangelista Street. Ah, dito. Ah, linggong araw, maraming tao. Dito sa may Gately.